Ang kanin ang pangunahing pagkain ng mga Pilipino. Sa kabila nito, patuloy na hinaharap ng ating bansa ang mga hamon sa produksyon at distribusyon ng bigas. Kaugnay nito ay makakasama po natin ang Agriculture Advocate and Representative Congressman Wilbert Lee para talakayin kung nakakaapekto ang rice hoarding at estado ng agrikultura sa bansa. Good morning at welcome muli sa Rise and Shine Pilipinas, Kong.
Good morning, good morning, Joshua. Good morning, I'm Audrey. Good morning po sa ating po mga kababayan na nanonood po umaga. Good morning po sa inyo lahat.
Okay, Kong Wilbert, ano po bang masasabi ninyo patungkol sa kasalukuyang kalagayan ng ating agrikultura?
Well, una sa lahat, no, tayo nagpapasalamat sa ating pamahalaan ngayon kay PBBM dahil sa ngayon lang po talaga, ano, pag napanood mo lahat po ng nakaraang administrasyon, itong administrasyon lang talaga na ito ang nagbigay ng prioridad, no, ang direksyon natin sa agrikultura, no. So ako'y natutuwa dahil nasa tamang direksyon na tayo, no? Pero kailangan po dito talaga ay concrete action na, no? Napakaraming hamon, napakaraming kailangan gawin. Ang pinakamahalaga, dapat simulan po natin ngayon na pataasin po yung lokal na production dahil ito po yung talagang kasagutan para bumaba po yung ating mga bilihin, yung ating pagkain, lalo na yung pangunahing pagkain natin, yung bigas. So ito po yung dapat natin gawin. Palakasin ang lokal na production sa pamamagitan po ng pagsusuporta, pagtutulong, pag-aalaga sa mga ating local food producers, yung pong tinatawag kong food security soldiers.
Well, Congressman, pinaigting po ng ating pamahalaan yung paglaban sa rice hoarding, ano? Maaari niyo po bang ipaliwanag paano po nito naapektuhan nitong rice hoarding ang presyo po ng bigas?
Well, siyempre, no, kung makikita ninyo, no, kung siyempre, kung ito po ay tinatago, no, magkakaroon po ng crunch sa supply, no, magkakaroon po ng kakulangan sa ating supply. No? So, nakita mo, yung nakaraan, no, magamat meron nga pa tayong pinayagan mag-import ng mga bigas, pero natagalan po ito sa loob ng pier naman. No? So, yung mga ganitong pangyayari, siyempre, magre-resulta ito sa kakulangan ng supply sa merkado. No? So, hindi po pwede itong price hoarder. No? Kamakailan tayo nagpapasalamat sa ating Pangulo dahil yung pong panukala natin na tayo rin po yung principal author, yung Anti-Agricultural Economic Sabotage Act. Ito po ay napirmahan na po, no? Na nung nakaraang linggo lang, napirmahan na ito at ito po ay ganap na batas na ngayon, no? Na kung saan tinutugunan nito yung mga ganitong problema, no? Yung price hoarding, manipulators, yung price manipulators, hoarders, cartel, at yung pong mga kasabwat sa gobyerno, kasama na po ito sa mga mapaparusahan.
Well, Congressman, ano pong opinion nyo doon sa may napaulat na iniipit ng mga inangkat na bigas sa mga pantalan?
Well, actually, yun po yung nabanggit ko kanina, no? Ang status ngayon, no, lahat po yun ay nailabas na, no? Nung nakaraan, ang napabalita, dahil daw po ito sa port congestion, ang sabi naman ng iba, ang sabi naman po ng ating pong PPA, dahil daw po ito sa ayaw kunin ng mga ibang dumating, no? Yung consignee, hindi agad kinukuha, no? Ito yung binabanggit mo kanina na baka po tinatago nila at sinasadyang matagal bago ilabas dahil mas mura po pag dyan daw naglagay ng bodega, no? So, una sa lahat, yung kung ating pong may sa tayong panukala patungkol po sa mga ito, ito pong gusto po natin mangyari, yung mga ahensya ng gobyerno katulad po ng BOC, dapat po ito ay 24/7 po yung pagproseso ng mga ganito, lalo na kung ang mga kargamento ay mga pagkain, no? Dapat po 24/7 po ito. Hindi po pwede konting sama ng panahon, walang pasok, Sabado, Linggo, walang pasok. Kailangan po ito ay gawin natin para po yung mga ganitong klaseng nangyayari ay maiwasan po natin. Pangalawa, ito pong sinasabing ayaw po kunin ng mga consignee. Siguro dapat itong paigtingin naman talaga yung pagmomonitor po, no? Lalo na po ngayon, meron na po tayong batas patungkol po sa mga ganito. So dapat po paigtingin natin ito, i-closely monitor natin. Kasi ang epekto nga nito, yung pong sinasabi ko, kakaroon ng kakulangan ng supply sa merkado, no? Ito pong naipit doon sa puerto, eh sayang lang po yung Executive Order 62 ng ating Pangulo kung ganito po ang mangyayari, no? Dumating nga, pero hindi naman nailalabas agad. Siyempre, kahit anong sabihin mo, pag nandiyan po ito sa port, magkakaroon ito ng karagdagang expenses, karagdagang cost. So, mamahal din po ang bigas ulit.
Well, Congressman, bilang panghuli po, no, kayo po'y advocate ng ating agrikultura. Ano po bang dapat pang gawin ng ating pamahalaan or whole of nation approach para mas mapaigting pa natin at umunlad yung ating agrikultura?
Well, una sa lahat, no, ang pinaka-importante, ang tunay po na kasagutan dito po sa gusto nating mangyari, lalo na po yung food inflation na napakataas, ito po ang mga kakulangan sa supply. Ang una po natin dapat gawin ay talagang paigtingin, palakasin po ang local na production, no? Para sa atin po, ang food security issue is a national security issue. Kapag national security po ang turing mo dito, kapag national security issue ang turing mo dito, automatically ito po ay expense item. Ibig sabihin, pinaglalaanan po dapat ito ng pondo taon-taon, no? Ang ibig ko sabihin, kung kaya po natin maglaan ng bilyon-bilyon ng mga pondo para po sa ibang proyekto na hindi naman po nakakamatay kapag hindi po ginawa, bakit po hindi natin gawin prioridad, bigyan po ng malaking pondo yung ating pong agrikultura, no? Yan po ang pinakauna. Pangalawa, yung pag-aalaga po at pagsusuporta sa ating pong mga local food producers na kung tawagin po ay food security soldiers, no? Sila po yung magsisiguro na kahit anong mangyari sa ibang bansa, May giyera man, may kalamidad, ayaw magbenta po sa atin, ay meron po tayong makakain dito sa ating bansa. No? Yun po yung pinaka-importante, no? Yung ating mga food security soldiers, alagaan natin sila, yung mga ayuda, dapat po tama sa oras dumating, yung mga farm inputs, yung pong mga kalusugan nila, dapat po natin pangalagaan. Ito po yung isa po natin tinututukan talaga, hindi lang para sa kanila, kundi para sa lahat, no? Yung takot at pangamba sa pagkakasakit. Gusto po natin itong maayos, no? At mawala, no? Para sa bawat Pilipino. So para sa akin, iulit ko, yun po yung una natin dapat gawin dito.
Maraming salamat po sa inyong oras at mga impormasyon na ibinahagi niyo sa amin ngayong umaga. Nakapanayam po natin si Congressman Wilbert Lee.